Ka-Stoic, aminin natin, lahat tayo dumaan na sa tanong na ito. May gusto kaya siya sa akin o friendly lang? Ilang gabi mo nang iniisip ang bawat sulyap niya, bawat simpleng ngiti, bawat pagkakataon na parang aksidente pero bakit paulit-ulit. At minsan, habang iniisip mo kung tama ba ang kutob mo, unti-unti nang nawawala ang pagkakataon, pero huwag kang mag-alala. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 malinaw na palatandaan na ikaw ang lihim niyang crush, kahit may asawa siya. At hindi lang ito hula. Hahaluan natin ito ng karunungan ng mga Stoic para hindi lang maintindihan mo ang kilos niya, kundi malaman mo rin kung paano ka dapat kumilos bilang isang lalaki na may dangal at disiplina. Pero bago tayo magsimula, Ka-Stoic, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Dahil sa channel na ito, tinutulungan kitang maging mas matibay, mas mahinahon at mas totoo sa sarili mo. Huminga ka ng malalim. Tara na. Sign number 1. Paulit-ulit mo siyang nahuhuling nakatitig sa'yo. Pre, hindi lahat ng tingin pare-pareho. May tingin na dala lang ng respeto, may tingin na curious lang siya, at may tingin na walang ibig sabihin. Pero kapag nahuli mo siyang nakatitig sa'yo nang mas matagal kaysa normal, at lalo na kung hindi niya alam na nahuli mo siya, ibang usapan na iyon. May isang study na nagsasabing ang tao ay natural na nagkakaroon ng mas mahahabang tingin kapag may nararamdaman silang attraction. At bakit? Dahil ang mata ay parang magnet. Kung saan nakatuon ang isip, doon din nakatuon ang tingin. Isipin mo ito. Nasa opisina ka o classroom. Lahat busy. Pero sa peripheral vision mo, ramdam mo ang mga mata niya. Kapag lumingon ka, mabilis niyang ibabaling ang tingin sa iba. Pero ilang minuto lang, mararamdaman mong nakatingin na naman siya. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Ang mata, kapatid, ay bintana ng kaluluwa. Kapag may gusto ang isang tao, kahit hindi niya sabihin, nakikita mo sa paraan ng pagtitig. Sign number 2. Gumagawa siya ng paraan para makausap ka. Hindi aksidente ang paulit-ulit na paglapit niya. Kahit simpleng bagay, hahanapan niya ng dahilan para makausap ka. Uy, may ballpen ka ba? Kahit kita mong may tatlo siyang ballpen sa mesa.
Paano nga ba ito i-format? Kahit pwede namang i-Google, hindi niya kailangan ng sagot. Ang gusto niya ay ang presensya mo. Gusto niyang marinig ang boses mo, kahit ilang segundo lang. Sabi ni Epictetus, "We have two ears and one mouth, so that we can listen twice as much as we speak." Kung ang isang babae ay inuulit-ulit ang dahilan para makausap ka, hindi ito boredom. Nakikinig siya. Gusto niyang makilala ka. Gusto niyang maramdaman na naroroon ka. Sign number 3. Hinahanap-hanap niya ang presensya mo. Ito ang isa sa pinaka-obvious pero madalas hindi natin pinapansin. Kapag wala ka, parang kulang ang araw niya. Kapag absent ka sa work o hindi ka sumipot sa inuman, mapapansin mong siya ang unang tatanong, "Nasaan si?" Halimbawa, sa barkada mo may isa na biglang nagiging mas tahimik kapag wala ka. Pero kapag andun ka, bigla siyang nagiging masigla, mas madaldal, mas masaya. Sa Stoic philosophy, sinasabi na ang tao ay hinuhubog ng kanyang reaksyon sa mga pangyayari. Kung napapansin mong nag-iiba ang vibe niya sa presence o absence mo, malaking bagay iyon. Hindi mo kontrolado ang nararamdaman niya, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon nang may respeto at dignidad. Sign number 4. Interesado siya sa mga bagay na mahalaga sa'yo. Ito, kapatid, napakalaking clue. Kung seryoso siyang may nararamdaman, mapapansin mong bigla siyang nagiging interesado sa mga bagay na dati wala naman siyang pakialam. Halimbawa, mahilig ka sa basketball. Hindi naman siya sporty pero bigla siyang nagtatanong kung anong team ang sinusuportahan mo. Kung mahilig ka sa photography, makikita mong gusto niyang malaman kung paano gumagana ang camera mo. Ito ang sinasabi ni Marcus Aurelius. "The things you think about determine the quality of your mind." Kapag pinipili ng isang tao na i-align ang isip niya sa iniisip mo, ibig sabihin, gusto ka niyang mas makilala. Hindi lang siya interesado sa itsura mo, interesado siya sa mundo mo. Sign number 5. Nag-iiba ang kilos niya kapag ikaw ang kaharap. Body language never lies, kapatid. Kahit anong pilit niyang maging normal, lalabas at lalabas ang nararamdaman niya sa kilos.
Minsan bigla siyang nagiging mas madaldal, mas masayahin kapag nandoon ka, o kaya kabaliktaran. Biglang nahihiya, hindi makatingin, at nagiging conscious sa bawat galaw. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." At dito, ang reaksyon niya mismo ang ebidensya. Ang katawan niya ay nagsasalita ng mas malakas kaysa salita niya. Kapag iba ang kilos niya sa harap mo kumpara sa ibang tao, kapatid, malinaw na may nararamdaman siya. Sign number 6. Naalala niya ang maliliit na detalye tungkol sa'yo. Ito ang madalas na overlooked pero sobrang telling. Kapag naaalala niya ang mga bagay na akala mo'y wala lang, gaya ng kape na gusto mo, paborito mong kanta, o isang kwentong sinabi mo isang buwan na ang nakalipas, hindi ito simpleng memorya lang. Ito ay tanda na pinapakinggan ka niya hindi lang ng tenga, kundi pati ng puso. At kapag ginagamit niya ang mga detalyeng iyon para pasayahin ka, halimbawa dadalhan ka ng kape na walang asukal kasi nabanggit mo minsan na hindi ka mahilig sa matamis, ibig sabihin ikaw ay priority niya. Sabi ni Seneca, "We should every night call ourselves to account. What virtue have I shown today?" Kung ang isang tao ay palaging nakikita at naaalala ang mabubuting bagay tungkol sa'yo, ibig sabihin may espesyal na pwesto ka sa isip niya. Sign number 7. Pinoprotektahan ka o nag-aalaga kahit sa maliliit na paraan. Ito ang isa sa pinaka-sweet pero subtle na sign. Baka mapansin mong ikaw ang inuuna niyang pagsabihan kapag may paparating na chismis para hindi ka ma-involve. O baka kapag may joke ang barkada na medyo offensive, siya ang unang magsasabing, "Uy, tama na." Kahit maliit na bagay, parang gusto niyang siguruhin na safe ka, physically man o emotionally. Hindi niya aaminin, pero ang kilos niya nagsasabi na mahalaga ka. Ngayon alam mo na ang 7 signs na ikaw ang lihim niyang crush kahit may asawa. Oras na para huminto sandali at pag-isipan ang lahat ng ito. Oo, nakakakilig malaman na mayroong taong lihim na humahanga sa'yo. Lalo na kung matagal mo nang iniisip kung may napapansin ba siya sa presensya mo. Pero mahalagang tanungin ang sarili, ano ang gagawin ko sa impormasyong ito?
Makakabuti ba ito sa akin, sa kanya, at sa iba? Ito ang sandali para gumamit ng disiplina at malinaw na pag-iisip. Kung nakita mo na halos lahat ng signs ay present, hindi ibig sabihin na dapat mo agad aksyonan. Minsan, ang pinakamalaking test ng character ay ang pagpipigil sa sarili. Hindi porke may nararamdaman siya, kailangan mo na agad suklian. Minsan, ang pinakamarangal na gawin ay panatilihin ang dignidad at irespeto ang boundaries, lalo na kung may ibang taong masasaktan. May isa pang mahalagang bagay dito. Kung nakita mo ang mga palatandaang ito, ibig sabihin ay may epekto ka sa tao. Ang presensya mo ay may bigat at iyon ay dapat magpaalala na ang pagpapabuti mo sa sarili ay hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa mga taong naaapektuhan ng buhay mo. Ang bawat kilos mo ay nagbibigay inspirasyon o nagdadala ng gulo sa buhay ng iba. Piliin mong maging inspirasyon. Piliin mong maging lalaki na kahit may humahanga sa'yo, nagiging dahilan ka para gumalang, humanga, at maging mas mabuting tao rin ng ibang tao. Hindi para masira ang buhay nila. Sa personal na level, gawin mo itong motivation. Kung may babaeng nakakakita ng halaga mo kahit hindi mo sinusubukan, ibig sabihin tama ang ginagawa mo. Ibig sabihin, ang pag-aalaga mo sa katawan, isipan, at emosyon ay nakikita at nararamdaman ng iba. Ipagpatuloy mo ito. Ang tunay na halaga mo ay hindi nakadepende sa damdamin ng iba. Nakadepende ito sa kung paano ka mamuhay, kung paano ka magdesisyon araw-araw. Ang halaga ng isang tao ay kasing laki ng kanyang mga piniling ambisyon. Kung ang ambisyon mo ay manatiling disente at matatag, kahit anong tukso o sitwasyon, mananalo ka sa huli. Alin sa mga palatandaan na ito ang nakita mo na? May babae bang palaging nakatitig sa'yo? Hinahanap ka kapag wala ka? O biglang nagiging interesado sa mga hilig mo? Ilagay sa comments. Sabihin mo rin kung nasaan ka sa mundo ngayon. Dito ba sa Pilipinas o abroad? Magandang marinig kung hanggang saan naabot ang mensaheng ito. At kung marami kang natutunan dito, i-like ang video na ito at i-share sa kaibigan mong nagdadalawang isip kung may gusto ba sa kanya ang babae sa office o barkada. Baka ito na ang sagot na matagal na niyang hinahanap.
At huwag kalimutang mag-subscribe dahil dito pinag-uusapan hindi lang love life, kundi kung paano maging mas mahinahon, mas matibay, at mas totoo sa sarili araw-araw.